Good morning, Pilipinas! Ayan. Guys, tingnan nyo to. Ayon sa aking mother-in-law, itong prutas na to ay miracle fruit. Sa madaling salita, ito po ay herb, herbal fruit daw po to. Ayan, ayon sa aking magulang, na marami daw benepisyo na ibinibigay para gumaling ang may mga karamdaman. Nilalaga lang daw po yan. Ayan, ang sabi, ang dami po yan dito. Lalaki po, parang nyog. Ayan, meron pa dito. Ayan, para po siyang nyug. Ayan o. Oh. <laughs> Kita nyo. Anong tawag po niyan sa inyo lugar? Ayan. Ang dami po. Itong punong kahoy na to, hindi siya lumalaki o tumataas. Pero siya ay mal, ano, malapad, malilim. Ito po siya, oh. Ewan ko kung ano tawag ito sa ibang lugar sa inyo. Yan, bunga daw po yan. Yan, nakikita nyo sa baba, bunga yan. Ayan, oh. Nilalaga yan ng nanay. Ayan. Masarap siya. Natikman ko. Para, para nakahilab siya sa akin tiyan. Ayan siya, oh, guys. Oh. Ang dami. Ayan, oh. Ah. Okay na, tara na.
Nano so nagpanda, kamo dita.
Oh. Okay na. Ayan. Papakita ko po sa inyo ang katas ng Miracle Fruit. Ito po yun. Ito po yun ang Miracle Fruit. Masarap po siya, guys. Para siyang sesto ang pakiramdam ko yung kanyang lasa. Na nung isang araw kasi, bago akong dating, nauhaw ako. Sabi, naghanap ako ng tubig sa rep na malamig. Although, marami kaming yelo at mga nag-stock kami ng tubig. Eh, nagkataon na nakita ko to, kala ko, napagkamalan ko soft drinks, Coca-Cola.
Nung tinikman ko, <laughs> iba naman. Ibang lasa, hindi naman siya Coke. Pero masarap siya, guys. Miracle fruit siya. Yun po yung pinakita ko kanina na bunga na malalaki. Na malaki pa sa nyog. Ang ginagawa po ng nanay yun, eh, nilalaga niya. Yung daw katas nun, ang nagiging na pwedeng inumin. Kasi po ano siya yung buong nakakagaling ng mga iba't ibang uri ng sakit. Iba't ibang, yung pinakita ko kanina sa mga tropa. Yan. Nahula ni, nakilala ni Ate Jo Vlog na miracle fruit pala siya. Ayan, nanay. Nanay, ano ginagawa nyo dito sa miracle fruit?
Meron pa. Bakit?
Uh, niluluto siya, nilalaga nyo.
Niluluto. Oo.
Ano, hihiwain nyo na maliliit, uh, babalatan,
Hindi. Di ba parang nyog yun, ibusak mo lang dyan sa semento.
iba, ibabagsak, ma-open.
Tapos mo open.
Tapos,
Puno ng laman, lagay mo yung laman niya lahat sa kalderong malaki.
ang laman niya, nanay, ano kulay? Puti, pula, puti.
Puti. Tapos kung naluto, ganyan.
Ganito na. Malulusaw yung mga laman na yon, nanay.
Hindi. Hindi. Kumabo. Lumiit yan, pero pa, pero, yun nga, kusang magtubig.
Liliit.
Hindi mo, huwag mong tutubigan.
Ah, kusa siya magtubig. Anong klaseng laman niya, nanay? Parang pakwan, matigas,
Oh, parang, parang ganun. Malambot lang.
malambot lang siya.
Hmm.
Pero hindi kinakain na, nanay.
Kutsara yan.
Hindi kinakain.
Hindi.
Hindi kinakain, nanay.
Lulutuin ng isang oras yan.
Lulutuin isang oras.
Tapos marami naman yung kanya.
Katas niya, nanay. Itong ginawa niyong katas ng miracle fruit, nanay, ilang ano to, ilang bunga?
Isa lang.
Isa lang. Ang dami niya. Pero minsan, nanay, kapag niluto niyo yon, napupuno to, nanay. Napupuno to. Hindi naman, kalahati.
Napuno yan.
Puno to.
Tapos saka isang ganyan na buti.
Ah, sa isang bote pa, ah, mahigit siya one point five liters, tapos isa pang bote. Pag, uh, ang ibig niyo sabihin, nanay, pag binagsak nyo,
Mag-open na siya.
oh, mag-open na siya pa.
Pero kung tinatag yung hinihiwa mo, hindi yan makagat ng kutsilyo.
Ah, matigas siya, nanay.
Matigas yung kanya.
Yung, yung balat, maka, binabagsak.
Balat niya, pero kung ito, ibagsak mo, yun ang ma, ano, na-open na.
Ah, ganun po ba? Ah, ma, kung tatagain, nanay, ng itak, hindi basta-basta, ano, makapal po ba yung balat ng miracle fruit, nanay?
Matigas, matigas.
Matigas na makapal.
Hindi naman sobrang makapal, ma, ano naman, manipis naman, kaso lang, mahirap tagain yan.
Ah, mahirap tagain. Ma- mahirap pa sa nyog, nanay?
Oo.
Ah, ganun pala yun.
Ay, ibig sabihin ng nanay, nanay.
Yung laman lang ang kukunin mo pag nagluto ako, makikita.
Anong pang, ang, ano yung pagkuha ninyo sa laman ng miracle fruit, nanay? Kinakayod nyo ng kutsara?
Kutsara. Kutsara kasi malambot naman.
Ah, malambot naman.
Lagyan mo lang dyan sa kalderong ganito.
Ah, yung ganyang kaldero.
Oo.
Tapos, pakukuluan nyo doon sa ating kahoy na kalan.
Oo. Pakuluan ng one hour.
One hour. Tapos kakatas na siya. Wala siyang kasamang ingredients ito, nanay, na na asukal.
Wala, wala.
Oh, wala, puro.
Wala.
Ang sarap siya. Guys, masarap po siya. Para siyang sesto. Ang miracle fruit na to. Ano pong mga nakakagamot dito, nanay?
Oh, breast cancer.
Breast cancer daw, tumor,
More. Lahat yung mga bukol-bukol sa mga high blood siguro, mga
mga bukol-bukol. Pati mga ano. Pero sino po nagturo sa inyo nito, nanay, na miracle fruit na to na nakakagaling ng mga ano? Legit po ba talaga, nanay?
sinabi nila eh.
Sinabi nila
Yung nagbigay.
na nagbigay.
Kaya yung mga sila, ano, sila Kamlon yung ano, galing sa iyo, yung binigyan kasi siya. Meron yung matagapatike, sinabi nila, nakagamot na siya ng breast cancer, yung may cancer na siya.
Hmm. Ibig sabihin,
Yung awa ng Diyos, magaling din.
itong miracle fruit na to, nanay, saan, saan bayan na galing? Yung, ano yung bunga siya, buto, o sanga na tinatawag?
Hindi, pinatubo, natubo naman siya. Galing pa yan.
Kahit yung mga sanga, kahit yung mga sanga,
Galing sa, ano ba yung Cervantes daw.
Cervantes, eh ano yung kababantayan yun, di ba?
Ah, uy, uy, oo.
Bulubundukin yun, mataas na lugar. Ah, galing Cervantes, Ilocos Sur.
Hmm.
Ano siya, nanay, nakatubo na siya nung ibinigay sa inyo.
Oh. Nakalagay na sa anong kagaya yung baka ayaw kong pinatubo.
Ah.
Binigay daw, sabi ni Christian, nagbigay.
Si Chris na anak ni Apudencio Lucero, yung karpintero na gumawa ng bubong natin.
Sir. Oo.
Ah, kaya pala.
Kala ko, maliit lang na ano yun, na ano, lalaki pala.
Ah, pero hindi siya talaga yung miracle fruit na yun, nanay. Tumataas, hindi asin talagang mataas.
Parang gumagano pag
Ano lang siya, parang lapad lang siya, no? Umbrella tree style. Pero umbrella tree kasi tumataas pa eh.
oh.
Siya parang palapad lang, nanay.
Hindi, parang ganyan na. Ganyan na.
Oo, parang palapad lang siya. Pwede siya gawing lilim, nanay, no?
Yung parang
Pero lumalaki po yung kahoy, nanay, yung puno.
ganyan lang.
Ang gaganyan lang, laki niyan.
Hmm.
I see.
Ganyan din yung nandun sa gatong. Yung kinukuhanan ko ng ano.
Oh. So, guys, sabi ni nanay ko, ang miracle fruit na to, hirap daw tagain ng itak.
Maraming gamot yan, nakakagamot sa
Ah, Sa totoo lang guys, masarap siya. Para siyang style ng sesto. Kahit na si Ate Jo, alam ni Ate Jo eh, nakilala niya. Miracle Fruit. Ma kailangan mo siyang ibagsak, hindi pa pala siya pwedeng itagain dahil makunat at uh, hindi naman daw masyado makapal ang kanyang balat, pero mahirap siya tagain, sabi. Hindi ko pa nasubukan pero ayon sa nanay ko kasi mayroon kaming nyog dito eh, nyog talaga eh, nabubuksan namin.
Ano, ano, nada pa pala.
Ah, saan po kayo pupunta, nanay?
Magsilpi, yan, mag-gabi na.
Magnobena po kayo. Ah, I see. Ayan. Sige po, kaya na po kayo dyan, nanay. Maano na. Kami na lang pong maiwan. Ayan, tikman natin guys. Masarap ng miracle fruit na to. Masarap siya, para siyang sesto. Ayan. Oh. Dark. Anong kulay nito, nanay? Itim?
Parang violet.
Violet? Parang violet, no? Oh. Gustong gusto ko. <laughs> Natural to. Walang, walang ano, walang asukal, walang ano.
Ano? Doon sa labas yan na yan.
Ah, sa ano ng ano, sa labas, sa gatungan natin. Mm. Mm. Mm.
Sige na.
Masarap siya, guys. Ayan. Inaano namin ng miracle fruit na to. Ayan. Nanay, pwede ako magdala ng binhi nito? May mataga, pwede na ba, pwede na ba itanim ang buto nito, nanay?
Ah, yung pula ka.
Yung pula, ah. Yung pula na hinog nito, nanay, kapag nahinog. Hindi naman total yung pula, para siyang dilaw o orange.
Hindi ay, pumupula yan pag ganun. Kaya kaya yan naman ang kinukuha ni Diyos ko, ganyan.
Ah, ganyan siya.
Hmm.
Ah, manghang. Guys, napakaanghang na sili na to. Hmm, super anghang ng sili na to.
Manghang yan.
Hindi po ano to. Manghang. Manghang pa siya sa si para manghang pa siya sa sili labuyo, nanay, no? Yung mga native, no? Mas mang Oh, parang ano eh, saka mas maamoy, nanay, no?
Manghang yan. Hmm.
Maamoy siya. Ibig sabihin, mabagsik talaga. Ayan, mayroon na naman ako gagawin mamaya, kalamansi juice. Marami pang bunga. Magkano pa ang isang red bag ng kalamansi, nanay? Ito po ang aming
one thousand one kung nalabot eh.
one thousand one pa isang red bag. Wala ba tayo, wala pang bunga kalamansi natin na pwede pitasin? O simot na lahat nung kayo?
Mayroon, marami pa. Kaso lang, hindi pa masyadong malaki.
Hindi pa masyado malaki. Oy, baka kagating ka ng pusa, ah, chinita.
Hmm, kung tubo na.
Ah.
Sabi ni Jimmy, mag-ko.
Hmm. Ito naman po ang aming, yung pong kinain ko kanina. <laughs> Lumit na po yung suha. Ayan. Wala ka assignment, Eli?
Wala? Hmm.
Tulong mo ako. Yun,
Tulong ano, Maysa? O, gagawin natin. May assignment ka?
Ay!
Ayan. Ayan, si Chinita, guys.
Pangit.
Ayan, o. Ayan, si Chinita. Mahilig sa pusa. Nilalaro ang pusa. <laughs> Ayan.
Pusa kasi si Ilay.
Pusa daw si Eli. Ayan, guys. Hanggang sa muli. Maraming maraming salamat. Meron naman po tayong isang natutunan kay nanay dahil sa miracle fruit na to. I hope na makilala nyo to at masubukan nyo rin. Maganda naman po siya. Wala siyang, kasi wala po siyang halong chemical.
Oh, ay, yan, yan. Pinagkita mo sana yung bunga doon.
Oo, nanay, pinakita ko nga po eh. Ayan. Hanggang sa muli. Bye-bye!